Tatang Butakal, Boy Bawang, kayong lahat mga kupal kayo. Ang lakas niyong magyaya ng tagay pero hindi kayo marunong umambag.
I-ano ngayon? Kasalanan mo yan! Bakit ka umambag?
Hindi na nga kayo umambag, kayo pa ang matakaw sa pulutan.
Bakit? May naiambag naman kami ah. Yung isang pirasong yelo, hindi pa ba sapat yon?
Boy Bawang, anong pinagsasabi mo? Mas matigas pa ang ari mo kaysa yelo na naiambag mo, hayop ka!
Bakit naman kayo magalit? Kung uminom lang kami, wala naman kaming pira eh.
Nagyaya pa kayo! Wala naman pala kayong mga pera. Kaya yung pangbayad ko ng utang nagamit ko tuloy.
Yan kasi, naniwala kayo kaagad. <laughs> Bleh!
Tuko, Kurukongho, ang dami niyong satsat. Tapusin na natin to.
Tubol, Tarangwit, sugurin nyo! Tarangwit! Tuko! Pinatay mo ang aking mga kasama! Papatayin din kita para makitagay naman ako sa lamay mo! <laughs>
Butakal! Puro ka na lang makitagay. Mahilig ka talaga sa libre. Palibhasa, ang kapal ng mukha mo. Tingnan lang natin ngayon kung sinong paglalamayan.
Huwag kayong mag-alala. Pag ako ang namatay, ililibre ko kayo ng tagay sa impyerno. Kahit hindi na kayo mag-ambag, ako na ang bahala sa inumin at pulutan mga hayop kayo.
Ah, ganun ba, Boy Bawang? Magtagay ka na lang mag-isa sa impyerno.
Tuko! Kurukongho! Kahit sa bote pa kayo ng alak magtago, hanggat may mata ako, makikita ko pa rin kayo! Nyam, nyam, nyam! Ha! <laughs> Bleh!
Butakal, kahit sampung milyon pa iyong mga mata. Siya nga, nasa harapan ko na. Hindi pa rin ako nakikita. Ikaw pa kaya?
Tapat ang puso ko at ito'y hindi magbabago.
Tuko, huwag ka nang maghugot. Patayin mo na si Tatang Butakal. Dahil, mao yan pag nalasing. Hindi pa marunong maglinis ng kanyang suka.
Puro kayo dada! Ha!
Kung marunong lang sana kayo mag-ambag pagdating sa tagay, hindi sana tayo umabot sa ganito. Ang kapal kasi ng mukha niyo. Gusto niyo puro libre lahat.